Mula dito sa itaas ng aming rooftop, <laughs> kaya nga po rooftop taas. At sa umuuga na disyerto dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Ako po ay lubos na bumabati sa ating mga kapatid na mga Kristiyano na siyang magdiriwang ng araw ng pagsilang. Ang atin pong alalahanin ang kanyang pagsilang ay isa pong pagpapala ito para sa mga Kristiyano. Kaya kung nabanggit po ito dito sa Saudi Arabia, ngayon po ay walang espiritu ang Christmas. Alam niyo naman po kung bakit. At mga dahilan na ito dahil dito mismo ay hindi kinilala ang ating Panginoong Kristo. Kaya mapalad po tayo dahil naging bahagi tayo ng isang kasaysayang mayroong kabuluhan. Kaya ang ating pagdiriwang na ito ay gamitin po natin at itaas natin ang ating Panginoon Diyos. Magpasalamat tayo sa isang taon na kanyang pag-aalaga, pagpapala na ipinagkaloob sa atin, sa ating pamilya, sa ating trabaho, sa ating pananampalataya. Kaya ang Panginoon Diyos ay isinilang para po sa lahat. Tulad po ng binanggit dito sa Lucas chapter 2 verse 10, ganito ang sinasabi. Ngunit sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong matakot, ako'y may dalang magandang balita para sa inyo na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao. Mga kapatid, walang pinili ang Panginoon Diyos. Ipinanganak siya para sa lahat. Ang nakakalungkot lamang po, tayong mga tao ay may mga pinipili. Hindi po lahat ng Kristiyano ay naniniwala na ang Hesu Kristo ang tagapagligtas. Pero kung ikaw ay nanonood sa mga oras na ito, ng video na ito, at ikaw ay nananampalataya at ikaw ay ipinoproclaim mo ang Kristo, ang Jesus, ang ipinanganak, mapalad ka. Pero mga kapatid, kung ikaw naman ay may duda pa, magbasa ka ng banal na kasulatan. Ito yung binanggit sa Lucas at ang ginamit ng Panginoon Diyos ang mga anghel upang sabihan ng mga pastol na huwag ka nang matakot. Mga kapatid, huwag tayong matakot at mayroong magandang balita. Ito yung binabanggit ko sa inyo, ang magandang balita na ito, ipinanganak Sa sabsaban ang hari. At ito ngayon ay naghahari sa buhay natin. Dito po sa lugar ko ngayon, malamig na po. Hindi po katulad ng dati nagbablog ako, mainit. Pero ngayon po ay ang temperatura na po ngayon dito, 24 degrees Celsius. Kaya medyo papalamig na po. Pero sa ibang lugar dito sa Saudi Arabia ay malamig na malamig na po. Iba po ang panahon dito sa Jeddah, para pong nasa Manila lamang siya. Kaya mga kapatid at mga magulang, ang aking iniiwan, ang aking buong sambahayan ay bumabati sa inyo ng masaganang Pasko. Nawa ang espiritu ng Christmas ay managana sa atin. Hindi ang mga material na bagay, ang pagsasaluhan sa ating hapagkainan ay ipagpasalamat natin sa Diyos ang pamilya na buo sa mga oras na ito. Mapalad po ang mga pamilyang buo ngayon sa tahanan. Hindi po namin katulad na mga OFW ay meron po kaming mga kadahilanan kung bakit andito pa po kami. Pero salamat sa Panginoon at God's willing, next Christmas po ay kasama ko na rin ang aking buong pamilya. Kaya mula po dito sa Jeddah, Saudi Arabia, sa medyo may kalamigan, ay bumabati po ako sa inyo, sa lahat ng ating mga kapatiran, mga Kristiyanong naniniwala na si Jesus ang Panginoon Diyos. Ipagbunyi natin ang kanyang paghahari. At ito ay magsisimula sa ating buhay. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, Banal na Espiritu Santo. Amen. At amen.